Inday, Inday. Inday si Tilba, gisulod na. Ako, surprise! Surprise! Ay, tanawa. Surprise, Inday, nag window shopping sa mga tambal sa Watson. Oh, tudlo-tudlo, day. Amay mo itudlo da. Hala, nagtudlo ka, nag-spray sa lalaki. Jollibee. Kay si Inday, tao talaga sa makagawas. Oh, nara si Inday, ako igsuon. I'm proud sa akong sister. Oh, nara sila nagbaklay. Si Tilma, mo ni siya akong sister-in-law. Ngoy ga-regular kang Inday. Hi, Day. Pagbabay, Day. Hey, Jollibee. Hey, Jollibee. Hey, Jollibee. Hey, Jollibee. Sulod na mo. Pangita bog lugar di ah. Hey, Jollibee. Kadang upat ta kabuok dito sulod, pwede sa sulod sab. Oo. Ma'am. Ang imo, ma'am.
Chicken pala, oh, palabok o rice.
Palabok, Palabok og rice o sa burger sa ba?
Burger sa mora.
Oh, grabe kayo. Ikaw, ma'am. Same order, ma'am.
Spaghetti?
Spaghetti og
Spaghetti o <laughs>
Ug sa man, ma'am? Ilupad. At si Day, inay. Di man ako ni post ka lang sa ako ang pamilya na to. Kano lipay ka, Day? Day, nalipay ka? Nganong nalipay man ka? Ha? Ayo pagsampayat kay imong babaw na pa na. Ayo sinina ayo kay uy, baulo ta bato sa City Hall. Kay pelaila ta kanila sa mayor. <laughs> Kay kanitilma. Day, nganong nalipay man ka, Day? Kay
Tubag, tubag. Kaya kapitan ko nila. Kay naa sila.
Na sila kuno si Bingay ang tudlo. Tanawa, uy, kalamat. Salamat, Day. Thank you, salamat. Ingna salamat.
Ina, salamat Loy, Bingay.
Salamat. Minay, salamat. Loy, salamat.
Taon kaluoy. Yan kayo likod sa katedral, oh. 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 Oh, mga lingkuranan kung puno kayo katedral. Muna siya may kuranan. Marang katedral, oh.
May mga lingkuranan. Niya pag-abot din eh, sa likod, i-construct siya. Niya, to dito'y dalan po sa unahan. Matulay. Uy, doon na tulay diya ba? Oo. Uni ang parokya para St. John Vianney. Na St. John Vianney. Oh. Oh, dito mo libot pag dito dunay pagkuha na si Jesus Christ. Oh. Ana. Ang explanation daw aning Jesus Christ gano iyang kamot yung mga anak. Kaya na may words diyan nga kuan tikang St. Francis of Assisi arang.